Ang nakaraan, matagumpay na nasakop ng ating bida ang lugar ng supply. Walang alinlangang pinaslang nila ang libu-libong kawal na pinamumunuan ng panot na si Pafro. Sa kanilang paghaharap, kaagad na tinanong ng ating bida kung sino ang utak sa likod ng kanilang pagsalakay. Dito niya natuklasan na si Desmond pala ang may pakana ng lahat. Sa pag-amin ni Pafro, napagtanto ng ating bida na si Desmond din ang siyang nagpadala ng libo-libong kawal upang salakayin ang teritoryo ng Perdiem. Kahit na nagmakaawa si Pafro para sa kanyang buhay, walang pag-aatubili itong pinaslang ng ating bida. Matapos ang matagumpay na pagsalakay, agad na nagmadali ang ating bida na bumalik sa kaharian ng Perdiem dahil sa napipintong pag-atake ng mga kalaban. Sa pagsisimula ng matinding laban, pinangunahan ito nina Walter at Randolph. Sa tulong ng matatapang na kawal ng Perdiem, pansamantala nilang napabagal ang paglusob ng mga kaaway. Samantala, tuwang-tuwa ang hambog na si Diggle dahil sa takbo ng labanan. Ngunit nagbago ang kanyang mukha nang makatanggap siya ng isang balita mula sa kanyang kawal, ang kanilang unit ng supply ay sinalakay at nasakop. Lubos itong ikinatarante ni Diggle. Hindi naman nakaligtas sa matalas na mata ni Victor ang usok na nagmumula sa direksyon ng supply, na nagpatunay sa ulat na kanilang natanggap. Mabilis na nakapag-isip ng plano si Victor. Napansin niyang walang kaganapan sa gitnang bahagi ng labanan, ang mismong tarangkahan ng Perdiem. Walang pag-aatubili, kaagad niyang inutusan ang kanyang mga sundalo na sumalakay at sakupin ang tarangkahan ng kaharian. Ang pagpapatuloy. Agad na sumakay si Victor sa kanyang kabalyete, ang kanyang tindig ay puno ng autoridad at tapang. Bahagya niyang iginalaw ang kanyang mga mata, at sa malamig at malamlam na tinig, binigkas niya ang ngalan, Aden. Wala pang ilang saglit, isang kabayo ang mabilis na lumapit sa kinatatayuan ni Victor. Isang kabalyero na may madilim na ekspresyon ang agad na humarap kay Victor. Mataas nitong iniangat ang hawak na sibat, isang matikas at mabagsik na sandata, bilang tanda ng paggalang at pagtugon. Isang kabalyero, balot sa makakapal na baluting bakal, ang agad humarap sa kanya. Ang kanyang anyo ay singtikas ng isang mandirigma sa gitna ng digmaan. Ang dulo ng sandatay iniyangkla niya sa tapat ng kanyang dibdib, tila isang kawal sabik tumanggap ng utos mula sa kanyang kagalang-galang na pinuno. Paglingon ni Victor, agad niyang winika na siya ay tatango sa tarangkahan, sabay paalala na siya lamang ang lilisan.
Iniutos niya kay Aden na manatili sa kanilang kinalalagyan at mahigpit na panghawakan ang kanilang pwesto. Walang pag-aatubili, nagsimula ng sumugod si Victor, kasunod ang mabilis na pag-abante ng kanyang mga kawal. Sa ilalim ng matinding sigla, pinaarangkada nila ang kanilang mga kabayo, mabilis na tinatahak ang landas patungo sa unahan ng Perdiem. Makikita si Aden sa harapan, matalim ang mga mata, nagmamasid at nakaabang sa kanyang posisyon. Sa kabilang banda, ang pinagsamang puwersa ng mga kabalyero ni Digald at ni Desmond ay mabilis na umaakyat sa Moog, puno ng sigla at sabik ang ilan sa mga kasamahan sa nalalapit na labanan. Sa itaas, ang grupo ni Walter ay patuloy na nakikipaglaban-laban sa mga kawal ng kalaban. Bagamat kakaunti lamang sila, hindi sila sumusuko. Kasama niya sina Scoven at Randolph, at ang kanilang mga espada ay patuloy na kumikislap sa gitna ng magkasunod na pag-atake. Ngunit, hindi nagtagal, napansin ni Scoven ang isang bagay na agad niyang itinuro sa kanyang kamahalan. Ang Tore Pandigma, sigaw ni Scoven, ang mga mata niya'y nanlaki sa pagkabigla. Makikita ang dalawang tore pandigma na mabilis na tinutulak patungo sa harapan ng kanilang pader, na pinapalakas ng mga tauhan ng Digald. Ang iba pang mga tauhan ay abala na rin sa paghahanda sa nalalapit na pag-atake. Napamura si Walter sa inis. Hindi siya makapaniwala at nagtataka kung paano nalaman ng kalaban ang taas ng kanilang pader. Si Randolph, mababakas ang tensyon sa mukha nito, at pinagpapawisan sa kanyang nakita. Inis na inis siya, nagngingitngit sa galit habang pinagmamasdan ang papalapit na tore pandigma. Mas mabigla pa tayo, tapos na tayo. Aniya, ang kanyang boses ay puno ng pagkadismaya habang binabaybay ang dilim ng laban. Agad na napasigaw si Walter at tinungo ang kanyang tingin sa mga kabalyerong abala sa paghahanda ng catapult. Tinanong niya ito ng may pagkataranta kung nakahanda na ba ito. Tumugon ang isang kabalyero na kakatapos lang nilang maisaayos ang catapult, habang ang isa naman ay lumapit na dala ang pambala. Sumigaw si Walter at agad na nagutos, tumira. Pigilan ang tore pandigma. Agad na pinakawala ng bilog na bato, at tumalsik ito patungong tore. Mabilis itong tumungo. Napansin ito ng isang kawal at napangisi ito habang pinagmamasdan ng tumatawid na bato. Mayabang nitong sinabi, isang pambato. Nagtayo ba ng mga tirador ang mga aso ni Perdiem? Sumigaw ang isang kawal, tatama na. Sa di kalayuan, isang kamay na may dalang sibat ang naghahanda. Ilang mabilis na pagbato ang pinamalas nito, na mabilis na umurangkada, tila isang kidlat sa bilis.
Mabilis itong sumalpok sa bilog na bato, na nagsanhi ng pagsabog, at isang matingkad na kulay bughaw ang pumulibot dito. Nakinamangha ang mga kawal, lalong nagulat sina Walter, Randolph, at Scoven. Hindi sila makapaniwala na nahadlangan ang pambato. Napako ang tatlo sa kanilang kinatatayuan habang pinagmamasdan ang pagsabog ng kanilang bala ng kanilang catapult. Nagtataka naman sila kung sino ang may gawa nito. Sa di kalayuan, makikita si Victor na patungo sa tarangkahan ng lugar kung saan naganap ang pag-atake. Hinahanap naman ni Walter ang pinagmulan nito. Inaninag niya ito at nakita, kaya't napataas ang kanyang kilay nang makita si Victor. Sa kanyang kalooban, naiisip niya, huwag mong sabihin na siya ang may gawa nito. Makikita naman sila Victor at ang kanyang mga kabalyero na mabilis na tumungo patungo sa tarangkahan, tila walang nangyaring sagabal. Marahan niyang hinawakan ang kanyang sandata mula sa kanyang likuran at nagsaad, "Walang kwenta iyan, per diem." Dagdag pa niyang sambit, kahit gaano ka pa magpumilit, ang iyong pagbagsak ay hindi maiiwasan. Tuluyan nang nakalapit ang pangkat nila Victor sa harapan ng tarangkahan. Huminto sila saglit, at sa paghila ni Victor ng kanyang sandata, ipinukol niya agad ito sa tarangkahan. Walang pag-aalinlangan, iniutos niyang dalhin ng kanyang mga tauhan ang panghampas na pambasag. Sumunod agad ang mga kawal at mabilis nilang binitbit ang pambasag na kahoy, patungo sa pintuan ng Per Diem. Sa kabilang banda, hinarap ng mga kawal ng Per Diem, kasama ang pangkat nila Walter, ang mga nakalapit na sa tore. Naglabasan mula rito ang ilang mga kawal ng Diggle, na mabilis na tumungo patungo sa kanila. Hindi naman sila natinag at agad na naghanda. Napasigaw si Randolph, at sa isip ay inalala ang kanyang kamahalan. Sa gitnang naman ng pasukan, sa tarangkahan, nagsimula nang ihambat ang malaking kahoy na may malaking ulo ng itim na tupa. Natatarante si Walter sa sunod-sunod na kaganapan, pinagpapawisan siya at napasambit na lang sa pangalan ng kanyang anak. Bagaman buong tapang niyang ipinaglalaban ang kanilang posisyon, hindi pa rin naaalis sa kanyang isipan ang alala at paghagilap sa kanyang anak, dulot ng mabilis na pagdaloy ng mga pangyayari. Isang nakakabinging pagyanig ang yumanig sa paligid kasabay ng walang patid na pagbayo ng dambuhalang kahoy sa tarangkahan ng Per Diem. Ang puwersa nito ay nagpa-atras sa mga nakabantay na kawal dahil sa bigat ng paghampas. Sa di kalayuan, makikita ang mga Mahikiro ng Crimson Tower. Nakagapos sila, nakapalibot sa isang bilog na nilatagan ng mahiwagang marka. Binabantayan sila ng mga kawal ng Per Diem na di nagpapakampante, habang ang mga Mahikiro'y tahimik na naghihintay, sa gitna ng takot at kawalang katiyakan.
Sa likod ng mga tagpo, si Vanessa ay mahigpit na nakamasid sa likuran ni Tatang Fergus, ang kanyang posture ay nagpapahiwatig ng kahandaang kumilos kung kinakailangan. Samantala, isang marahas na sigaw ang pumunit sa hangin. Si Alfoy, ang kumag, ay galit na nagmumura. Hindi dapat kami nasasangkot sa ganitong klaseng basura, digmaan para sa mga ari-arian lamang. Ang kanyang boses ay puno ng hinanakit, ang kanyang mukha'y basang-basa ng pawis na tila nagbabanta ng magliyab. Halos umahan ang kanyang lalamunan sa lakas ng kanyang bulyo. Sa kabila ng kaguluhan, nanatiling matatag si Fergus. Sa mahinahon ngunit may autoridad na tono, ipinaliwanag niya, ito'y utos ng kanyang kamahalan. Hindi siya natinag sa pananalita ni Alfoy, pilit niyang pinapakalma ang magulong Mahikiro. Galit na tumugon ang hangal na si Alfoy, ang kanyang mga matay nanlilisik, ang sarkastikong tono ng kanyang boses, bulag ka ba sa sitwasyon ko? Paano mo ako aasahang kumalma? Dagdag pa ng kumag, habang nagngangalit ang kanyang boses, tignan niyo iyon. Paano nila nagawang hayaan ang panghampas na pangwasak na makalapit ng ganoon kadali? Muli itong nagwika na ang gera na ito ay tapos na, talo na, singgal pa ng kumag. Makikita na ang panghampas ng malaking kahoy na may ulo ng itim na tupa, patuloy na inihahambalos sa tarangkahan ng Perdium. Ang bawat hampas nito ay nagdudulot ng malalakas na pagyanig sa buong pintuan at pader. Sumigaw pa si Alfoy, tapos na ang kastilyong ito. Napakunot noo naman si Vanessa sa narinig, tila inis sa mga pinagsasabi nito, habang mahigpit na hawak ang kanyang baston. Marahan itong nagsalita, huwag ka mag-alala, Alfoy. Si Alfoy, na nagngingitngit sa galit, ay matalim na tiningnan si Vanessa nang marinig ang boses nito. Lumapit ito ng bahagya kay Alfoy, ang kamaoy napakuyom, at tinitigan siya ng matalim. Ang aking baby boy, Este, ang batang Panginoon, ay paniguradong inaayos ang lahat, saad niya. Tila nainis si Alfoy sa mga sinabi ni Vanessa at nagwika, huwag mo akong patawanin at huwag mong banggitin ang arkiduka na yan sa harapan ko. Ang galit niya ay lalong nagningas habang nagsaad pa ito, mamamatay siya dahil sa paghila sa kanya ng ating bida sa gulong ito. Hindi ako tiwala na maayos pa niya ito. Si Vanessa naman, buong kumpiyansa, ay sumagot, ang aking kamahalan ay magagawa niyang maayos ang lahat. Ngunit mariing tinutulan ito ni Alfoy, at sa galit, pinatahimik niya si Vanessa. May pangungutya pa ito sa ating bida at nagtanong kay Vanessa, susundin mo ba talaga ang mga utos ng baliw na iyon? Biglang nagbago ang tono ni Vanessa. Sa kanyang sagot sa hangal, tumindig ang kanyang presensya, matalim ang kanyang tingin habang madiin niyang winika na hindi baliw ang kanyang batang Panginoon. Bumalik sa nakaraan ilang araw ang nakalipas, makikita si Vanessa na puno ng determinasyon. Ang kanyang mukha'y nagliliyab sa pagpupursige habang nakataas ang kanyang mga kamay, tila nagtitipon ng puwersa para sa isang makapangyarihang mahika.
Ngunit sa halip na ang inaasahang makapangyarihang mahika, isang maliit at halos nakakatawang liwanag lamang ang lumabas mula sa mga kamay ni Vanessa. Sandaling tumigil ang mundo, nagmistulang naglaho ang tensyon. Si Ghislaine naman ay nakatayo sa kanyang tabi na patahimik sa ginawa nito habang nakakrus ang mga braso, hindi nakakibo sa pinamalas nito. Lumingon si Vanessa sa kanya, halatang nahihiya sa ipinakita niya. Agad siyang humingi ng paumanhin sa ating bida. Sa wakas, natutunan ko na ring gumamit ng mahika, sambit niya, may halong kaba sa kanyang boses, pero iyon lang ang aking makakaya. Tila lumiliit siya sa sariling anino, pilit nilalabanan ang hiya sa kanyang kakulangan. Napangiti naman ang ating bida, tila inaasahan na niya ang pangyayaring ito. Ayos lang, sagot niya, puno ng pagpapalubag loob. Pero sa ngayon, ang mahalagay nakakagamit ka na ng mahika, sapat na iyon. Ipinaliwanag ng ating bida ang limitasyon ni Vanessa pagdating sa mana, ngunit siniguro rin niyang mabubuo ang lahat sa paglipas ng panahon. Agad na niyaya ng ating bida si Vanessa na sumama sa kanya, may ipapakita raw ito na mahalaga. Ilang saglit pa, masisilayan ang mga Mahikiro na hirap na hirap sa paghuhukay, at ang mga runestone ay ibinabaon sa likod ng tarangkahan, tila may malalim na layunin sa kanilang ginagawa. Sa paligid, ang mga kabalyero ay tahimik na nagmamasid, matyagang binabantayan ang bawat galaw ng mga Mahikiro. Sa wakas, nakarating sina Vanessa at Ghislaine sa lugar kung saan inihuhukay at ibinabaon ang mga runestone. Mababakas sa mga Mahikiro ang matinding hirap at pagod sa bawat sandali ng pagbabaon. Si Vanessa naman ay hindi mapigilan ang pagtataka, iniisip kung bakit kinakailangang ibaon ang runestone sa ganitong paraan. Isang malakas na sigaw ang pumukaw sa kanilang atensyon. Napatalon si Vanessa sa gulat habang nilingon ang pinagmulan ng sigaw. Lumapit ang humiyaw at kinuhang pilit ang atensyon ni Ghislaine. Naroon si Alfoy, halatang balot ng pagod at hinagpis ang kanyang mukha. Mababakas sa mukha ni Alfoy ang paghihirap, kinukwestiyon nito ang ating bida sa pagpapahirap sa kanila sa paghukay imbis ang mga kawal ang gumagawa. Bakit hindi na lang ilayo ang runestone sa kastilyo? Ano ang kabuluhan ng pagbabaon nito dito? Sambit niya na puno ng pagtatanong at galit. Hindi pa siya natatapos nang bigla siyang nilapitan ni Gordon. Agad siyang sinakal nito gamit ang malalakas na braso. Imbes na makipagdaldalan ka rito, magtrabaho ka na lang. Pasigaw na puna ni Gordon. Halos hindi makahinga si Alfoy sa ginawa ni Gordon, sinusubukan nitong sampain sila. Samantala, tila biglang naliwanagan si Vanessa sa tunay na layunin ng ating bida. Napatingin siya sa kanyang batang Panginoon, tila naghihintay ng paliwanag. Ngunit bago pa man makapagpatuloy si Vanessa, pinutol na ito ni Ghislaine.
Nagwika ito, ang kanyang tinig ay malamig at seryoso. Ito ay isang paghahanda. Pagpapaliwanag pa ng ating bida na sa digmaan, ang pinakamadali at pinakamabisang taktika ay lamangan ang kalaban sa pamamagitan ng dami. Pagpapatuloy pa nito na, kahit gaano pa tayo magsumikap, hindi natin kayang tiisin ang walang katapusang pag-atake nila, mababasag ang tarangkahan. Pero, natigilan ito. Marahang lumingon ang ating bida kay Vanessa, at muling nasambit, hindi ibig sabihin na walang paraan para manalo. Si Vanessa ay napatigil, hindi agad nakapagsalita sa turan ng kanyang batang Panginoon, ang kanyang baby boy, wika nga. Sa ilang saglit ng katahimikan, bumalot sa kanyang isipan ang maraming tanong. Bigla niyang napagtanto ang binabalak nito, hindi siya makapaniwala sa layunin ng ating bida. Sa pagbabalik sa kasalukuyan, si Vanessa ay tila nag-aalinlangan pa rin. Inihanda niya ang kanyang tungkod na mahika, itinaas ito, at mahinang nagwika, kaya ko ba talaga ito? Bagamat may bahid ng pag-aalinlangan, pinilit niyang magtiwala sa sarili. Sa huli, binagsak ni Vanessa ang kanyang tungkod sa loob ng mahikang bilog na marka. Isang malakas na bughaw na liwanag ang bumalot sa paligid, nagmistulang sumabog na enerhiya at bumalot sa kanilang kinalalagyan. Ang kumag na si Alfoy ay napatigil, hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Ano to? Sigaw niya, nagulat sa muling pagbuhay ni Vanessa sa mahikang bilog. Habang pinagmamasdan niya si Vanessa, marahan ngunit matatag ang kanyang pagpokus sa pagpapalabas ng enerhiya. Hindi nakapagpigil si Alfoy sa at nagtanong kung isa ba itong pagsasalin ng mana. Mababakas sa mukha at mga mata ni Vanessa ang matinding determinasyon habang pilit niyang pinaiigting ang kanyang mahika. Marahan siyang nagsambit sa sarili, puno ng pananalig. Kaya ko ito. Samantala, sa labas ng kastilyo, isang lalaki ang mabilis na papalapit, nakasakay sa isang matikas na kabayo, dumudiretso sa kastilyo ng Perdiem. Sa kanyang mga labi, maririnig ang isang bulong. Vanessa. Hindi niya ito binitiwan habang pinapaspas ang pagtakbo ng kanyang kabayo patungo sa kanang bahagi ng pader ng kastilyo. Sa loob, sa likod ng tarangkahan, ramdam ang matinding tensyon kasabay ng sunod-sunod na pagyanig ng pintuan. Isang kawal ng Perdiem ang napamura dahil sa bigat ng sitwasyon. Makikita ang mga kawal ng Perdiem na kinakabahan habang mariing nakatutok ang kanilang mga pana sa tarangkahan. Nagmadali silang magharang ng maraming kahon bilang pansamantalang depensa. Isang opisyal ang sumigaw, nag-utos na, pigilan muna ang pag-atake.
Huwag magpaputok hanggat walang hudyat. Samantala, sa itaas ng pader, may napansin si Randolph. Agad niya itong itinuro sa kanyang Panginoon. Si Walter, na abala pa sa pakikipaglaban, ay napatigil at nagulat sa kanyang nakita. Isang pangkat ng mga mercenaryo ang mabilis na paparating, halos nag-iiwan ng makapal na alikabok sa kanilang likuran. Pagkakita ni Walter sa kanila, agad siyang nabuhayan ng loob, hindi makapaniwala at masiglang sinabi. Ang pangkat na iyon, si Ghislaine. Sa gitna ng nagngangalit na labanan, makikita ang ating bida, papalapit mula sa kanang bahagi, ang kanyang mga mata nagliliwanag sa matinding galit. Maski ang kanyang kabayo'y tila sabik sa dugo, dumadagandong ang mga yabag nito sa lupa habang mahigpit niyang hawak ang kanyang espada. Para silang aninong hatid ay kamatayan. Samantala, sa di kalayuan sa gitnang bahagi ng tarangkahan, makikita si Victor na nakamasid, naghihintay sa pagkawasak nito. Bigla siyang napatigil at nagulat nang marinig ang sigaw ng isang kawal na papalapit. Tahimik lamang si Victor, ang kanyang mga matay malamig na nakatutok sa kawal, naghihintay sa sasabihin nito. Paglapit ng kawal, agad itong nagulat. Panginoon Victor, may mga hindi kilalang unit ng kabalyeryo na sumusugod mula sa likuran, sa magkabilang panig. Sa kaliwang bahagi ng labanan, makikita sina Kaor at Belinda na tila mga halang sa gitna ng labanan. Mabilis nilang inaararo ang mga kawal ng Digald, halos manghilakbot ang mga ito sa walang habas na pag-atake. Si Kaur, may malademonyong ngiti sa labi, ay tila nasisiyahan habang walang awang pinagtataga ng keret ang mga kalaban. Samantalang si Belinda naman, mabilis at tiyak sa bawat kilos, ay gamit ang mahahabang tali. Isa-isa niyang sinasagpang ang mga sundalo, itinatapon sila sa ere na para bang mga basahan lamang. Sa kanang likurang bahagi, makikita ang ating bida, si Ghislaine, na nagpapalabas ng nakakasilaw na enerhiya habang marahang inaangat ang kanyang espada, handang maglunsad ng nakamamatay na pag-atake. Habang unti-unti siyang sumusulong, bigla siyang nagpakawala ng sunod-sunod na mabibilis at mabagsik na pagwasiwas. Walang pag-aatubili, hinati niya ang mga sundalo ng Digald na para bang mga papel lamang na nagkakapira-piraso sa bawat hagupit ng kanyang espada. Isang nakapangangilabot na tanawin ang bumungad, isang walang habas na pamamaslang na pinangungunahan ng ating bida. Bawat kabalyero na madaanan niya ay halos mapunit-punit ang mga katawan, walang nakaliligtas sa kanyang bagsik. Samantala, ang mga sundalo sa kabilang panig ay nanlaki ang mga mata sa pagkabigla.
Hindi sila makapaniwala sa nasasaksihan, isang hindi inaasahang pagtambang ang nagaganap sa gitna ng laban. Wala silang ideya kung paano tutugon, sapagkat ang alam nila, ang kastilyo ng Perdiem ay walang inaasahan na paparating upang tumulong. Ngayon, sa kanilang harapan, isang anino ng kamatayan ang humahakbang palapit. Kahit natataranta, agad na nagutos ang isang sundalo na magpakawala ng atake sa ating bida. Sigaw niya, patayin sila bago pa sila makalapit. Sa isang iglap, nagulan ng mga palaso mula sa kanilang hanay. Ngunit kahit pa sa gitna ng pag-atake, mabilis pa rin ang pagsugod ng ating bida patungo sa kinalalagyan ng mga mamamana. Wala ni Katie Ting natakot si Ghislaine. Habang dumarami ang mga palasong nakatuon sa kanya, nanatili siyang walang pakialam. Ngunit halos laking pagtataka nila na tila wala silang inaatake. At sa isang kisap mata, nasaksihan nila ang isang mataas at matikas na pagtalon ng kabayo ni Ghislaine. Habang nasa ere, naghahanda na ang ating bida para sa isang malakas at malupit na pag-atake mula sa itaas. Hindi na nakakilos ang mga kabalyero. Sa gitna ng kanilang takot at pagkabigla, napako sila sa kinatatayuan nila, mga matay nakatutok sa aninong bumabalot sa kanila mula sa itaas. Sa isang iglap, pinakawalan ng ating bida ang isang napakalakas at mabilis na pag-atake laban sa mga kawal ng kalaban. Ang bawat hagupit ng kanyang espada ay eksaktong tumatama, matulin, walang mintis, parang isang bagyong humahawi sa lahat ng madaanan. Tulad ng mga nauna, ang mga hamarang sa kanyang landas ay walang nagawa kundi ang bumagsak, ang kanilang katawan ay tila pinayre-piraso ng matatalim na hangin. Sa kanyang marahas na paglipag sa lupa, isang nakakabinging katahimikan ang sumunod. Sa gitna ng alikabok at dugo, bumungad ang nakapangangilabot na tanawin, mga sundalong wala ng buhay, ang iba'y halos hindi na makilala ang anyo. Nang inig sa takot ang mga natitirang kawal ng Digog. Hindi sila makapaniwala, sa isang iglap lamang, nalipol ang kanilang kasamahan. Nagbulungan sila sa gitna ng pagkabigla, may mga napabulalas pa, kung isa ba siyang halimaw. Ngunit bago pa tuluyang lamunin ng takot ang paligid, binasag ng ating bida ang katahimikan. Mula sa alikabok, itinayo niya ang kanyang espada ng buong sigasig, ang matalim na liwanag ng sandata ay nagbigay ng hudyat. At sa isang malakas na tinig, hayagang isigaw ni Ghislaine. Mga sundalo ng Perdiem, bumangon kayo. Mula ngayon, oras na para sa pagganti ng atake. Sumiklab ang apoy ng pag-asa sa dibdib ng mga sundalo ng Perdiem. Ang sigaw ng labanan ng hukbo ay umalingawngaw sa buong kapatagan. Hanggang dito na muna ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Sana ay nagustuhan ninyo mga kazens. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. I-like at i-share ang ating video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta.